Pwede niyang i-print anytime at i-distribute kung gusto niya i-distribute.
Ang sinasabi ko po, kung sino po yung may hawak ng ganong file na soft copy, pwede niya pong kopyahin, pwede niyang baguhin, at pwede niyang i-print, pwede niyang ibigay sa iba. Ganun po.
Pero in this case, ha, ako, basic, basic lang, ha. Tingnan niyo yung papel na ito. Sa taas may nakasulat confidential. Di ba? Oh. Sa letter C at saka sa letter A, ano nakikita ninyo? Bilog. Di ba may bilog? Bilog, di ba? Yan ay butas ng uh, punching uh, puncher. So, ibig sabihin, itong papel na ito, galing ito nakapile na may puncher at pinutokapi. So meaning, ito ay lumang dokumento na kasi nakita may butas oh. Aalangan naman pati yung butas. Gagawin ng A I yan, yung, yung artificial intelligence na kuha niyan. Igagawa ng butas na ganyan para lalabas na authentic. Basic lang, basic. Tayo lahat, kara, lumang pulis tayo. Di ba? Klaro man yan na dokumento talaga yan, na may butas, sinirox lang, kaya makita niyo yung bilog nandyan, na, na, andyan.
Your Honor, Mister Your Honor, Mister Uh, Your Honor, Mister Chairman.
Basic. Yes.
Yan po mga dokumento na yan, ako po ang gumawa. Nandun po yan sa P D E A.
Oh, oh, no question about that.
Hindi po sa A I.
You, you, you've been claiming that. Walang problema.
Yes, sir.
Alam ko yun. Inamin mo na nga na ikaw ang gumawa eh.
Yes, sir. Yes, sir.
Ikaw ang pumirma. Ang akin lang, ako lang, I'm trying to be objective here. I don't think yung A I makaproduce ng ganong klaseng kopya na may